Uh, masama yung loob ko, parang, syempre no, ah, uh, andun yung pain eh. Na parang sabihan ka ng anak mo na magnanakaw, na parang, gusto ko sabihin, asan yung ninakaw?
Mag-usap-usap tayong family, ah, matapos na yung ano natin.
Sa totoo lang, hindi ko magets kung bakit ang dami nagagalit or naiinis kay Chloe, yung jowa ni Carlos Yulo.
Viral ngayon sa social media, Mark Andrew Yulo, binulgar ang tunay na ugali ni Chloe San Jose. Ibinulgar ng ama ni Carlos Yulo na si Mark Andrew sa social media ang tunay na ugali ni Chloe San Jose sa pamamagitan ng isang shared post. Sa social media account ni Andrew, makikita ang isang shared post ng isang Facebook user na may pangalang Gerald Fajardo. Sa post ni Gerald, kalakip ang mga larawan ng mga private convos na nagmula sa isang group chat at dito makikita o mababasa kung paano pagtawanan at e-bully ang ina ni Carlos na si Angelica Yulo ni Chloe San Jose. Saad pa sa post ni Gerald, "Dumako naman tayo sa yaman na meron ka, Chloe. Wala kaming pakialam sa sasabihin ng iba. Focus lang tayo sa kung ano yung mga nagawa mo, since mayaman ka. Bakit ka nagbenta ng MacBook na worth fifty thousand kay Kaloy? Tapos ikaw lang din pala ang gagamit kasi hindi naman alam gamitin. Bakit ka pala nag-apply kay Ma'am Cynthia? Well in fact di ka naman nakapasa. Sumahin mo yung mga subscribers na nadagdag sa'yo. After mong makilala si Kaloy, sinubukan niyong humingi ng sorry sa buong pamilya. Kailan yan? Kasi yung sinasabi mong G C Chloe, magaganda lang nilabas yung screenshot. Bakit di mo nilabas yung pambabastos mo sa ina niya? Kahit sinong nanay pa yan, magli-leave talaga yan sa G C." Saad pa ni Gerald. Sa unang screenshot makikita ang pambubuli ni Chloe sa ina ni Carlos na si Angelica. Kalakip ang mga larawan ng panghahambing sa dalawang isda at sinundan ito ng paghahamon ni Chloe kay Angelica. Sa susunod na screenshots ay mababasa kung paano tinawag na duwag. At sabay na pinagtawanan nina Chloe at iba pang miyembro si Angelica sa kanilang group chat. Dahil dito ay naglabas ng maanghang na salita si Chloe patungkol sa shared post ng ama ni Carlos. Makikita sa social media post ni Chloe ang mga pambubuli ng ina ni Carlos Yulo na tinawag si Chloe na hubadera. Saad sa naturang caption ng social media post ni Chloe, "No need na for a long caption. This is not even all of it lol. But here we are for y'all's entertainment. If you're gonna get mad at me for standing up for myself, stay mad.
If you're gonna get mad at me for breaking generational curse, stay mad. If you're gonna get mad at me because I reacted to their disrespect and told the truth, stay mad. If you're gonna get mad at me for standing up for my partner against their toxicity, then stay mad. I'm not here to please anyone, I know what I did and didn't. Feel free to keep believing whatever you see and read online. It doesn't matter, I know my truth and so does the people around me, most especially Mahal Carlos. The universe has my back. Hence, this would be my last time speaking about this. It's honestly getting boring and over dramatic at this point, as it's been a long gone issue again. Stay mad and good luck.